One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Napaka-fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So yon, so happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay nasa maayos na kalagayan. And then of course, shout out sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. And then of course, maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. Kay Christine Ann Perez na talaga naman, oh my gosh, nagmamaganda. Charot! So yon. At syempre, ngayong araw na to, marami akong hatid na magaganda at maiinit na chika sa inyong lahat na talaga naman sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mr. World na Mr. Puerto Rico nagsalita na regarding sa pagkakapanalo niya dito sa Mr. World. Ayun nga, syempre hindi daw niya inaasahan na siya daw ang magwawagi at mag-uuwi ng titulo ng Mr. World ngayong taon na to na kung saan ginanap nga dito sa Vietnam. Syempre ang ating pambato ay talaga naman inaasahan din ng mga Pilipino na maiuuwi nito ang titulong Mr. World ngayong taon na to dahil nga syempre napakagwapo nga ni Kurt at talagang inaasahan niya ng lahat. Pero syempre sa kabilang banda, nagulat tayo sa naging resulta na hindi tayo umabot man lang kahit sa top 10 ng kompetisyon. And then sinabi nga ni Miss Puerto Rico, ni Mr. Puerto Rico na ang pageant ng Mr. World ay walang formula. Kumbaga parang siguro kung ano talaga ang hinahanap ng organization para sa magiging ano nila, title holder. Yon, ganon. Kaya dapat daw ipakita mo lang daw talaga yung galing mo. Oo. At saka syempre, kasama daw dito yung swerte at saka syempre yung sincerity at determination. So, yon. Kaya, ayun, hindi daw niya inaasahan na siya ang mananalo. Ako masasabi ko naman ang swerte mo. Actually, tinititigan ko siya. Siguro gwapo to sa personal kasi ang ganda-ganda ng mata, ang ganda-ganda ng ngumiti. So, napaka-perfect ng mukha. But congratulations, syempre, First time nilang maiuwi din ang titulo ng Mr. World, di ba? Sa history ng labanan ng pageant na to, siya ang nakapag-uwi ng titulo ng Mr. World sa kanilang bansa. Kaya congratulations. So, yon, nakakaloka. Napaka-intense naman ng pageant na yan. <laughs> Charot. At eto, mas exciting to dahil syempre Miss Charm. Ay nako, sa December 21 na daw gagawin ang Miss Charm para sa 2024. At ito nga, syempre ang ilalaban natin ay si Kyla Jane Carter, kung saan naman ay handang-handa na para sa kompetisyon. Diyos ko, naluloka ako dyan sa Miss Charm na yan, sa totoo lang. Hanggat hindi sila nag-go ng pageant, hindi ako maniniwala. Balita ko sa Vietnam na gagawin yan. At syempre, may dalawa tayong naka-stock na <laughs> reyna na ilalaban dyan sa Miss Charm na yan. Si Cyril Payumo, sa next year pa siya lalaban kung magkakaroon ng Miss Charm next year. Kasi kung gagawin nila yung pageant ngayon December, eh, ano ba, magpalit na kagad sila sa June, di ba? Siyempre, hintayin na naman natin na maburyong na naman si Cyril Payumo. Naku, good luck talaga kay Cyril. Ay, nako, nakakaloka yung ano na yan, pageant na yan. Ang hindi ko rin naman kasi maintindihan bakit itong Miss Universe Philippines or yung Miss Pilipinas nag-appoint pa ng another <laughs> one, no, di ba? So, ayan. Ngayon, di ba, parang dalawa-dalawa tuloy yung ating pambato. Eh, di sana kasi ang ginawa, kung hindi naman pala matutuloy sa US, kinancel na yung kay Kyla Jane. Kasi para makalaban si Cyril Payumo, kasi siya talaga yung naunang bigyan ng titulong yan. Pero syempre, siguro nahiya na rin yung Miss Universe Philippines na ayan nga, so go na, <laughs> charot. So good luck. Ako para sa akin, good luck. Kung nakapag-ready naman na siya at naghihintay na lang siya ng laban niya, go, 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 go. Diba? So yon. So I hope na matuloy talaga sa December 21 yung pageant ng Miss Charm. Kasi kawawa talaga, sobrang tagal na din ng mga kandidatang naghihintay dyan. And then, eto na nga, syempre, ang Miss Intercontinental naman ay talagang pukpukan na ang labanan dahil nga nag-sashing ceremony na sila. And then, ayan nga, syempre, ang ating pambato naman dyan ay mula sa Mutya ng Pilipinas na si Eliza Marie Redondon. So, ang tanong nga sa akin ng lahat, Mama Sam, tingin mo kaya nga bang manalo talaga dito ni Eliza? Ako, to be honest, depende yon kung paano siya naghanda. Alam din naman natin na medyo mahigpit din ang labanan dito sa Miss Intercontinental. Ang hirap ng pageant nila kasi mula sa top 20, pipili sila ng 5 doon, <laughs> no, di ba? Para Miss Universe lang ang labanan. So, yon. So, swerte-swertihan. Kung talagang nakapaghanda siya at nagustuhan ng organization, pasok tayo sa banga. Pero kung tatanungin mo ko about her beauty, maganda naman siya at wala naman duda yan.
And tingin ko naman kaya naman niya yan. So laban lang, basta nakasuporta naman sa kanya ang sambayanang Pilipino. Kaya laban lang. So kaya yan ni Eliza Marie Redondon. And then, ayun nga, speaking of Miss Intercontinental, syempre ang title holder ngayon dyan ay from Thailand. And then, ayan nga, sabi ng ganon, kaya daw ba mag back to back ng Thailand dito sa Miss Intercontinental kasi napakaganda ng kanilang pambato? Feeling ko hindi. <laughs> Charot. Feeling ko hindi nila makukuha yung back to back win. Kasi parang hindi naman sila yung nagba-back to back eh. Saka parang kahit maganda yung pambato nila, iba pa din yung pambato nung nakaraang taon kasi may charisma at saka iba yung dating. So ngayon, parang feeling ko, hindi pa din. Maputi lang siya pero hindi siya ganun kabongga. <laughs> Charot. So yun. Inggitera eh, no? So yun. But, to be honest, ayun yung nakikita ko. Hindi sila magba-back to back. Ang swerte nila pag nag-back to back sila. Parang mas malaki pa yung chance ni Miss Philippines na manalo ngayong taon na to more than sa Thailand. Pero abangers tayo dito kay Vietnam, kay Venezuela, at saka tingnan pa natin yung iba din mga kalaban nila. Pero si Venezuela, isa din niya sa mga parang nakikita ko, oy, medyo paborito dito sa mga eksena dito sa Miss Intercontinental. And then, ayun nga. So, parang feeling ko malakas ang Latin area. So, abangan natin yan. Anyway, good luck sa ating pambato na si Eliza. So, mga sa susunod na araw, tingnan natin kung paano siya kakabog at makikipagsabayan sa mga kandidata na lumalahok dito. Trust lang tayo sa pambato natin, malay mo naman, di ba? Malayo ang marating ng ating laban dyan sa Miss Intercontinental. I'm so excited. And then, of course, bukod syempre sa Miss Intercontinental, eto nga, syempre, may mga bago ng pambato sa Miss International, katulad na lang syempre ni Miss Myra Esguerra ng Philippines. And then, syempre, nandiyan din si Venezuela na si Alexandra at saka si Catalina naman sa Colombia. Tingin mo, Mama Sam, malakas kaya ang laban ng tatlong bansang to sa Miss International sa susunod na taon? Well, ang masasabi ko, actually, mas iba kasi yung dating ni Myra eh. So, parang feeling ko, kaya niyang mag-penetrate ng top 5. <laughs> Ayan na naman tayo. Depende. Basta gamitin niya lang yung paghahanda niya and then kung may swerte. Pero kasi iba naman kasi yung dating ni Myra. Si Myra naman, ever since, nagugustuhan ko siya. Kasi parang ando doon makikita mo yung Pilipinong Pilipina.
Tapos may pagkahawig kay Samantha Bernardo. So parang feeling ko charming talaga siya in person. Kaya yun yung abangan natin sa kanya. So I'm so excited, di ba? But matagal pa naman to, sa isang taon pa. So malay natin kung ano ang mga susunod na pwedeng mangyari at maging eksena, syempre, ng ating pambato dito sa Miss International. O, di ba? Na El Tocuyo tayo dyan. Sana naman next year, wag naman. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Miss Russia sa Miss Universe for the first time after na mael Tocuyo nila ng ilang taon na sunod-sunod, 2013 to 2023. So, 10 years ay nakapasok uli sila sa top 12. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, congratulations sa Russia. Oo nga, eh, nagandahan ako sa kanya. Saka in fairness kay Miss Russia, ha, yung galawan niya dito sa Miss Universe, ay nagustuhan ko. Gusto ko yung evening gown niya, gusto ko yung atake niya, gusto ko yung kanyang presensya. Akala ko nga abot siya ng top 5 eh, pero hindi na siya umabot kasi siguro may iba na talaga <laughs> silang nakikita na makakatungtong ng top 5. But congratulations kasi ang layo ng narating ng pambato ng Russia. Umabot ng top 12. And then in 10 years, ay bongga. Kaya nga gusto ko nga yung format nila ngayon. Yung format talaga gusto ko yun. Kasi nabibigyan ng chance yung mga katulad niya, 10 taon na hindi nakakapasok sa semifinals. So, nabigyan sila ng pagkakataon. And then, katulad ni Nigeria, di ba? Tagal din. Tapos biglang pak, o ayun, first runner-up. And then yung iba pang country na nakapasok sa top 30 na hindi mo inaasahan. But congratulations sa kanila. Sana ma-maintain ng Miss Universe ang ganyang format sa susunod na taon. And then of course, looking forward tayo kung ano pa yung mga eksena at gagawin nila, di ba? Kaya good luck. O, di ba? So, yan. Nako, nakakaloka. I'm so excited sa mga susunod na taon kung ano ang magiging eksena ng mga kandidata uli sa Miss Universe. Ikaw ba? Excited ka din? Pero ito ang mas excited, syempre, mga pambato natin para sa 2025 na naghihintay na lang ng kanilang laban. Ay ito nga si Krishnah Gravidez, and then nandito din syempre si Myra Esguerra, at saka syempre si Tara Valencia, ang kaabang-abang talaga, di ba? So yan yung mga aabangan natin. Syempre mauuna si Miss World Philippines. Kay Miss World Philippines, sabi ko nga, habang naghihintay sila ng momento ng laban nila, dapat gamitin talaga nila yung kanilang mga dapat gawin at paghahanda na kinakailangan dito sa mga lalabanan nilang kompetisyon. Ayan, katulad niyan kay Krishnah. So, dapat Alamin niya na kung ano yung mga kailangan sa Miss World para pagdating sa Miss World, meron siyang ibubuga talaga sa kanyang laban. And then, ang Miss World ay magaganap yata by January or February. So, and then of course, excited tayo dyan. And then, bukod doon, syempre, inaabangan din natin yung magiging laban nga ni Tara Valencia na kung saan naman sa next year nga by June. O, di ba? Kasi si Tara Valencia, isang taon na eh, mahigit ang hinihintay niyan. So, habang naghihintay siya, dapat mapaghandaan niya ng maigi yung magiging laban niya. Huwag naman niyang sayangin yung mga panahon na kung saan siya may kulang, ay mapuunan niya sana ng bonggang-bongga, di ba? So, katulad ng Q&A, medyo ano to sa Q&A. Pero dapat, ayan, nagtitrain na siya para mas bongga. And then, ayan, si Myra Esguerra naman, mahigit din isang taon ang hihintayin niya. So, lalaban pa siya ng by November pa sa susunod na taon. Halos matatapos na yung ano. Kumbaga, parang matagal na matagal pa. Kumbaga, gamitin nila yung paghihintay nila sa mga bagay-bagay para mas mapaghandaan nila yung laban nila, di ba? So, yon. So, good luck. Good luck talaga sa kanila. And then, of course, looking forward tayo kung sino nga ba ang aariba ng bonggang-bongga sa susunod na taon, syempre, sa entablado ng international pageant. Ang tanong, umariba kaya sila ng todo? So, yan yung abangan mo. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para mas updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.